Alam mo ba?
Maganda, karaniwang ginagawang palamuti at ang extracts nito ay kadalasang hinahalo sa iba't ibang beauty products. Ito ang gumamela, isang bulaklak na matagal ng bahagi ng kulturang Pilipino. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa bansa, ang mga katutubong Pilipino ay gumagamit na ng mga bulaklak at halaman para sa panggamot at pang-araw-araw na gawain at isa na rito ang gumamela. Ang gumamela o hibiscus ay ginamit na noon bilang isang ornamental plant at panggamot. Ayon sa pananaliksik ng Davao Medical School Foundation at National Institutes of Health, ang gumamela ay may taglay na sangkap na maaaring makatulong laban sa pagdami ng mga cancer cells. Ang taglay nitong mga components, gaya ng flavonoids, polyphenol at saponins, nalalabanan nito ang pagkalat ng cancer cells, pero kinakailangan pa ito ng karagdagang pananaliksik. Maliban dito, ang gumamela ay maaaring inumin bilang hibiscus tea at karaniwan itong iniinom para makatulong sa high blood pressure at cough relief. Sa ilang tradisyonal na pamilya, pinapakuluan pa ang mga bulaklak para gawing herbal tea na nakakapagpakalma ng katawan. Ang dinikdik naman na dahon nito ay maaaring ilagay sa mga sugat dahil mayroon itong flavonoids at antioxidants. Pero para sa mga batang 90s, pwede rin itong gawing libangan. Ang dinurog na talulot at dahon, hinahaluan ng tubig at kaunting sabon. At ayan, may instant bula na. Ito ang sikat na bubble making na ginagawa sa bakuran. Ayon sa Philippine Council for Health Research and Development, ang uri nito ay nagmula sa mga tropikal na bansa at kalaunan ay kumalat sa buong Asya kasama na ang Pilipinas. Sa Pilipinas, hindi lamang ito naging simbolo ng ganda, kundi isa rin itong bahagi ng pagkabata ng maraming Pilipino. Hindi lang sa Pilipinas kilala ang gumamela. Sa Malaysia, ito ang kanilang national flower na kilala sa scientific name na Hibiscus rosa sinensis. Ang bulaklak din na ito ay sumisimbolo sa pagmamahal, pagkakaisa at kagandahan ng kanilang bansa. Kung ganda naman ang pag-uusapan, wala nang tatalo sa gumamela. Ang makukulay nitong bulaklak ay hindi lang pampaganda ng hardin, kundi attractive din sa mga bees at butterflies. Kaya naman, perfect ito para sa mga nagtataguyod ng eco-friendly gardening. Nakakatulong ito sa pollination na siyang nagpapatuloy sa buhay ng maraming halaman sa paligid. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!